Hello, hello po. Ito po. Good morning sa inyo. Ito po yung cherry blossom. Ayan po, mga langga. Tingnan nyo, oh. Ang dami. Andito po kami. Ayan, oh. Ayan, napapaligiran po ako ng cherry blossom. Ayan. Ganito every year po sa Stockholm. Tingnan nyo po ang kapaligiran ko. Ayan mga palangga. Oh, ang cherry blossom. Talagang as if, ang ganda po talaga dito. Makikita nyo po. Ang galing po. Ayan yun. Ayan si darling ko. Mahal. Nasa ilalim siya ng cherry blossom. Ayan. Ang dami pong tao, oh, mga palangga. Oh, ayan. Ang galing. Ayan po. Tapos doon po sa kabila may cherry blossom din po.